Eh, paano naman, Nay? Halimbawa po, merong isang hero or isang nagmagandang loob sa inyo, Nay, na magbibigay ng maliit na puhunan ng mga raw materials gaya ng mga retaso na pwede niyong gawing pang everyday or pang talagang ipagpapatuloy niyo sa pagninegosyo.
Ganito ang opo, sige po. Opo. Opo. Puwede rin po.
Ano naman po yung gagawin natin para ma- ma- mapursige yung ating...
Produkto.
Opo.
Basta dire-diretso lang po ang paggawa, kahit dun kukuha ng pang-expenses po, hindi po siya matitigil.
Opo.
Basta dire-diretso lang po, yun lang po.
Continuous tiyaga at si- sipag.
Continuous siya po, oo. Oo, hindi po hindi siya pwede mawala. Kasi kumbaga, yun ang pinakakapital mo, yun ang ingatan mo na huwag mawala. Gano'n po yun.
Kasi Nay, sasabihin ko po sa inyo, meron pong nagmagandang loob sa inyo na magbigay ng puhunan at mga raw materials na gagamitin nyo para magtuloy-tuloy po yung negosyo nyo.
Ay, salamat po. Opo, salamat po.
Tawagin po natin mga kasambahay si Sir Gary Asido na siyang bidang Pinoy natin ngayong hapon.
Si
Si Sir Gary, hello po.
Ay.
<laughs> Eto po, Nay, si, eto po.
Ah, sandali ha, ilalabas ko lang po yung...
<laughs> Sige po.
Ay, salamat.
Meron pa, teka pa, meron pa.
Huwag po kayo sa akin magpasalamat sa Panginoon po at sa kay Sir Gary. Sa kanya po kayo magpasalamat, Nay.
Salamat po sa
<laughs> Ay, meron pang ano yan para baka may kulang pa kahit papano eh pandagdag dun sa konting materyales na.
<laughs>
Malaking tulong po sa amin 'yan. Yan po ay hindi niyo po mababalikan mawala sa amin kahit papaano po. Maraming salamat po.
Nararamdaman ko naman po kung talagang marami lang ako pang tuloy-tuloy.
Mhm.
Nararamdaman ko rin po kahit papaano siguro makakaraos oo.
Opo, wag po tayo mawala ng pag-asa, no, Sir Gary.
Oo.
Eh, ano po masasabi natin kay Nay?
Eh, ang aking masasabi lang sa maliit na inaitulong namin, sana eh mapakinabangan mo ito at sa kabila din naman eh mai-share mo rin naman sa iba.
Opo. Opo, salamat
Sana.
Yun po, yun po
po.
Maliit lang naman ito pero sana makatulong sa iyo.
ang... Opo.
Sa sa'kin po malaking bagay po 'yan kasi napakalaking bagay po 'yan. Napakalaking bagay po na maise-share ko rin po sa iba na kahit papaano po makatulong.
Ngayon, lalo pang mapagyayaman ni Rose ang kanyang rug business. At sa darating na panahon, sa tulong ng Diyos ay maging successful na ang kanyang negosyo at siya naman ang makatulong sa ibang Pinoy na gusto ring makaahon sa hirap.
Puno na naman ang business information ngayong hapon na to, mga kasambahay.
Para sa mga susunod na inspiring success stories ng mga entrepreneurs, tutok lang dito sa U N T V, your public service channel. Ako po ang inyong entrepreneur, Tina Marasigan.
Ako si Jonathan Silvestre, ang inyong katuwang sa pag-asenso. Laging tandaan, kapag bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
bidang Pinoy!
Unang-una po, nagpapasalamat ako sa Diyos. Pangalawa, nagpapasalamat po ako kay Mister Gary na binigyan niya po ako ng ganyang kabuhayan. Nagulat nga po ako eh. Kaya natuwa naman po ako kasi isang araw pala eh. Basta na lang pala may magandang loob magbigay sa akin para magkaroon ako ng hanap buhay. Pagyayaman ko po yan, pipilitin ko na kung maaari, mapalaki ko, mapaunlad ko. Sa ganun naman po, matuwa naman po siya sa ginawa niya sa akin pagtulong. Laking pasalamat ko po. Pagsisikapan ko po siya na mapalago ko kasi yan, yan naman po talagang hanap buhay ko. Tutuunan ko po ng pansin na magawa ng maayos, maibenta ng maayos, nang sa ganun po mapaikot ko po ang pera at mapalago ko po.